Dapat sa kabila tayo eh.
Hindi, tama. Dito. Ayan o, ayan na yung ano oh. Ayan na yung footpath oh. Kakanan na tayo dyan eh.
End.
Oh, ayan silang dalawa oh.
End of excursion. Pinicturean din yung mga ano.
Bagong salta rin yata. <laughs> Ha? Bagong salta rin yata yung dalawa eh.
Ha?
Tatay, meron pa dito oh, yan oh. Pwede ka mamasyal pala dyan sa tabi ng ano, ng river. Pag Sunday, tayo mag-date.
Subukan natin.
Aka. City Park nga pala to oh. This is the city park. Okay. Let's see what's in here.
Ja, und dann hat sie gesagt, dass der jetzt wieder kommt. Und dann habe ich sie eine Woche echt vielleicht ab und zu mal so beim Vorbeigehen gesehen.
Ang taas mo. Queensland fruit fly. Ilog yan eh, yung gilid na yan eh.
Oo.
Bana na ang dulo nito, tay. No?
Ha?
Sa bana na ang dulo.
Oo.
Nakita natin yan kahapon. Yan, yung laruan na yan, hindi.
Hindi.
Iba pa yan ah. Dapat nag-live tayo eh, sa Facebook. Okay na. Tay, gusto mag-live? Ha? Okay na.
Huwag dito, doon sa palengke.
Eh, maganda rin naman to ah. Parang nililibot mo sila. Ito pala yung park nila.
Ha?
Ito yung park, City Park. We are at the City Park.
Padulas ka, gusto mo?
Sige. Gusto mo? No swimming.
Ha?
<laughs> No swimming daw.
Eh, meron na yun.
Ano lang yan, para pag nahulog ka, makakaahon ka. Ay, may slide. Slide ka, tay.
Oo.
Hmm?
Ito ko sila.
Payong yun, payong.
Ha?
Payong. Ito, treadmill. Kabayo. Sakay ka sa kabayo. Picture lang kita.
Ano?
Ano ibig sabihin niya?
Para sa mga ano yan, tay? Disabled yata.
Ah, oo, may ano, slide sa sakayan, ano? Para disabled. Oo.
Pang-exercise ng mga disabled na tao.
Oo.
Ayun, papunta yata yun sa...
Ha?
<clears throat> Picture mo ako.